Mga artistang itinatago ang anak nang pumasok sa showbiz. Ayon sa ulat, hindi lamang si A J Raval ang artista na nagkaroon na ng anak bago sumikat sa showbiz. Ilan pang kilalang personalidad gaya nina Elizabeth Oropesa, Daria Ramirez, Rosanna Roces at Aubrey Miles ay binunyag na may anak na nang magsimula ang kanilang karera. Isa, Elizabeth Oropesa. Sa isang panayam, sinabi na labing-anim anyos siya nang manganak, samantalang nag-acting sa edad na dalawampu, dalawa. Daria Ramirez. Noong unang magsimula sa industriya, sa pelikulang Nunal sa Tubig, isang libo siyam na raan pitumput anim, pareho silang dalawa ni Elizabeth Oropesa na may itinatagong mga anak at ina na noon pa man, bago makilala sa showbiz. Tatlo. Rosanna Roces. Si Rosanna Roces ay kilala rin sa tunay na pangalan niyang Ana Maceda. Noong pirmahan niya ang kontrata sa Seiko Films, pinalitan ang kanyang screen name sa Rosanna Roces. Inamin niya sa publiko ang pagiging ina noong isang libo siyam na raan siyamnapu't anim sa isang guesting sa StarTalk Fair. Aubrey Miles. Sa kabila ng balita noon tungkol sa pagiging ina, matagal niyang itinanggi sa mga interview na may anak siya. Ngunit sa panayam kay Boy Abunda noong Abril dalawang libo't siyam, siya mismo ang nag-amin na meron siyang anak. At sinabi niyang ama rito ang dating aktor na si J P Obligacion. Lima. A J Raval. Kamakailan lang, inamin ni A J Raval na mayroon na siyang limang anak, isang rebelasyon na ikinagulat ng publiko. Dalawa sa mga anak niya ay mula sa unang relasyon, habang tatlo naman ay kay Aljur Abrenica. Matagal niya itong hindi ibinabahagi sa publiko upang protektahan ang privacy ng kanyang mga anak. <laughs>